Routine every morning.
Ganito ang routine namin tuwing umaga. Ayan guys, wala kaming ikitan ni Idol Onibert ba? Basta kilos lang kami ng kilos. Ayan, ikot, ikot, ikot. Ayan, ako naman gawa-gawa. Siya nakahiya po na yan. Kumakain na yan. Ako naman ikot dito, ikot doon. Ayan, kung ano-ano ang aking inaasikaso. Ayan, balik na naman dyan. Tapos, bibigay naman ako sa kanya yung kung ano yung kakainin niya. Ayan, naka-ready na. Tapos balik na naman ako doon sa lababo kasi may hinihiwa ako. Ayun, may kukunin pa ako. Yan. Ganyan ang routine ni Baby Ergin, guys. Siyempre, pagkahiwa ko, tatapon ko na agad sa basurahan. Hanggang sa matapos ko yung paghihiwa ko. Siya naman, si Idol Onin. Yan, habang nakaupo yan, siyempre, kumakain niya ng kanyang almusal. Ako naman, hiwa lang hiwa, hiwa. Kung anong hihiwain dyan, hiwain ko na. Ayan, tingin pa ako kung nasaan na ba yun. O yan, naghahanap ako. Ano kaya hinahanap ko? Wala. Ayan, balik na naman ako. Ayan, balik na. Tumingin na naman ako dun sa tabi niya. Kuha na naman ako ng kanyang lalagyan. Ayan. Kung ano man yung pinag-usapan namin, eh, hindi nyo na maririnig yun. Para nga kami magkagalit pag basta tuwing umaga. Walang kibuan. Basta kung anong gagawin namin, alam na namin kung ano yung gagawin namin, guys. Yan. Bilang mag-asawa, hindi talaga kami masyadong sweet. Kasi para lang kami magbarkada. Para lang kami friendship. Ayan. Basta kung saan-saan ako iikot doon. Ayan, may nakuha na. Oops. Ay, bakit kaya ako umupo? Ano kaya inaabot ko? Uy, nakikita yung tuhod ko, guys. Ah, meron pala akong inuusog. Ayun. Ano kaya yung inusog ko na yun? Hindi ko na matandaan. Ayan, umakyat ako. Siguro may kukunin akong salamin. Kasi pag nagluluto ako, guys, kailangan ko ng salamin sa mata. Ayun, bumaba na ako. Mukhang ako is pagod. <laughs> Ayun, salamin pala. Salamin pala ang aking kinuha. Kaya pala ako umakyat. Yan, kasi hindi tayo pwede magluto ng walang salamin sa mata. Kasi alam nyo naman, si Baby Ergin ay may surgery sa mata. Kaya laging nakasalamin. Ayan, naka-ready na.
Uy, tapos na yung aking ano, niluto. Ayun, tapos na pala yung niluto ko. Ayan, binigay ko na sa kanya. O, diba? May pahipo-hipo pang nalalaman yan. Diba? Hindi niya na makikita yan kasi censored. <laughs> Ayan. Patapik-tapik pa yan. Ayan, tapos na siyang kumain si Idol Onen. Ayan, naghahanap siya ng wala. Tapos balik na naman siya doon sa kanyang table. Ayan, kumuha lang siya ng baso. Tasa. Iinom na naman po yan. Salin na naman po yan ng kape. Ng tubig na mainit muna, syempre. Bago, lalagyan niya ng kape. Ayan. Ako naman nandun. Ay, lutuan nga pala namin, nandito na nga pala sa gilid. Kaya pala hindi niyo ako nakita kapag luluto. Yan ako sa gilid nagluluto. Kasi hindi na kami nagluluto ng gasol. Sa kuryente na kami nagluluto. Ay, bumili kami ng portable na ano, na electric stove.
Ayan, napasobrang chika ko. Thank you.
Kasi ang electric stove, ay konti lang naman. Ay, ayan.